Ito yung luma, mga master. Yun yung mga bago. Ito. Tibabanay na namin, mga master. Kahapon hindi na namin nahagip. Masyadong busy. Yan. Ito yung serpit niya. Yan, mga master, yung isa. Binabanay na ni Kalbo. Ni Kelvin Aguinaldo yan. Mga master, lalagay tayo ng sugay. Yan. Ito yung 562, mga master, 080 ang ano, mm ang main line. Dahil dalawang box. Gawaan na sila ng raay din, oh.
Mga dalawang buwan, tatlong buwan, malalaki na isda, no?
Yan, mga master. Yan, yan, yan. May gunting dyan ba? Ayan pala.
Master Fishing pa sila madami.
Yan, mga master, gagawa tayo ng serpit. Ang tawag dito, pag ano nito, pag ganyanan. Yan, pakita. Katulad niya, mga master, gagawa tayo. Para hindi na kayo gumawa nito, mga master, meron sa JBT Fishing Supply. Gagamitin nyo na lang. Yan, mga master, may hitsura na. Yan na, mga master, at parang nangangalahati na. Bilis. Yan, ganito. Ganito ang pamagitan, mga master.
Tapos ganyan. Tapos babalik nyo sa likod isa. Kasi pwede pang back to back to, mga master. Yan.
Hindi na, ako na lang mapunta.
Basta ang pamagitan niya lang, ganyan lang, mga master.
Kakagising mo pala.
Kunin mo sa motor isang ganyan. Yan lang isa lang.
Sa Shopee, available na to, mga master. Available na. Yan si Bugard, mga master, nagsiserpet. At konti na lang yung binabanay, mga master. Yung isa tapos na. Yung isa na lang. Mangalay na kasi ay. Yan, mga master, oh. At tig dadalawang box yan, mga master. Sizes niyan. Lapit-lapit mo dito, Bogart. Yan. Ang size nito, 562, mga master. Ang size nito, 055, ay, 06, 055 by 080. Nilakihan ko yung main line, mga master. Dapat ito, 055 by 075 lang. Kaya lang dinalawang box ko kasi, mga master. Kung mapuno, sayang, baka maputol yung main line niya. Pero ang dapat na nylon niya talaga, 060 by 075. Kaso wala kami makuha na 060, mga master. MM yun, mga master.